Magandang umaga po. Ako po si S P na tinulungan ni Ma'am Grace Amazing Yagz Channel na binigyan po niya ako ng pampagamot sa aking kidney na bilang maraming maraming salamat po kasi po kung hindi po isa inyo, hindi ko po ma- masusundan ang masusunod ko pong paggagamutan. Maraming maraming salamat po kasi po marami pa po akong test na marami pa po akong test na nadadaanan, pero napakalaking bagay po nito sa akin. Na nakakatatlong doktor na po ako na walang lunas. Kaya po, maraming maraming salamat po kasi po ito po yung kailangan ko sa susunod na linggo. Maraming maraming po salamat kay Ma'am Grace. Kay Ma'am Grace na nagbigay sa akin ng tulong. Maraming maraming salamat po. Napakalaking bagay po nito para sa akin. Para po mag maimsa na po ang aking pagmamanas ng aking katawan at sa kidney. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po kasi po mula po nung ako nagpa-check up noong twenty-eight, hindi na po ako pinauwi ng doktor kasi po ang hinahabol na lang po sa akin ay oras at araw. Kaya po maraming maraming salamat po sa, sa napakalaking tulong na binigay niyo sa akin dahil po na may isin, na isinaksakan po ako ng sa kidney ko na ng halos twelve thousand hindi tinanggap sa aking katawan. Ngayon po, ito na naman po yung mga gamot ko ngayon na titingnan po kung mga obserbahan ako at apat na araw po ako sa ospital na umubos po ako ng thirty thousand. Ngayon po ito, magpapa, magpapatest na naman po ako. Nahahanapin na naman po kung saan manggagaling talaga yung sakit ko na ayaw tanggapin na protina ng kidney ko sumisira sa kidney ko. Kaya po napakalaking bagay po dito sa akin na magpapatest po ulit ako ng panibago kong dugo. Maraming po salamat.
Hello, good morning, Ma'am Amazing. Maraming maraming salamat po sa iyong padala na ano, pamasko. Maraming salamat at may pambili na ako ng aking gamot. Yan. Maraming salamat talaga, Ma'am Amazing, Yard, Ma'am Grace. Shout out sa inyong buong pamilya. Yan, maraming salamat talaga. At malaking tulong ito po sa akin, sa aking maintenance. Marami na ito, mga isang buwan na ito, mga ubos, ma'am. Thank you very much sa inyong pamilya. Shout out, ingat-ingat po kayo dyan. God bless you. God bless you all. At sa buong Team Lintik, maraming salamat po sa inyong support sa akin channel. Ma'am Amazing, Shout out kay Sir Cyrus, saka yung mga anak. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you very much.
Hello po ate! Muli gusto ko pong magpasalamat ate sa'yo sa biyayang pinagkaloob mo po sa amin na Team Amazing La Union. So, dahil po sa nabigyan po kaming lahat ng biyaya. So maraming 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 salamat ate. Walang sawang pasasalamat po sa'yo. So, salamat po ate sa pagmamahal mo po sa amin and also thank you, thank you, thank you ate sa bigay mo po sa aming three amazing angels. So, yun ate, walang sawang pasasalamat po. Thank you, thank you so much po sa pagmamahal po sa amin. So, gusto ko lang rin din magpasalamat ate sa bigay mong gift sa akin po nung birthday ko. Again, ate, thank you, thank you, thank you so much po. So, thank you ate sa pagmamahal. So, wala po akong masabi kundi salamat, salamat, salamat. So, ikaw po yung ate na napaka-generous. Same po with your family ate. Sobrang napaka-generous nyo po sa lahat. At marami po kayo napapasaya at natutulungan. So, thankful po kami ate na nakilala ka po namin. So, pinakilala ka po sa amin ni Mother Lintek. So, very much thankful po kami doon ate. And we always support you ate. Andito kami buong Team La Union, the three amazing angels, Team Tubigon Bohol, amazing. So, we support you always ate. Mahal na mahal na mahal ka po namin. Thank you, thank you so much. Love you ate. Mwah, mwah, mwah. Mwah. Love you.
Magandang araw, ate. Ako po ang iyong Angel three dito sa La Union. Um, nais ko lang pong magpasalamat sa binigay niyo pong prize sa amin dahil sa games, pa-games niyo po na pangingisda. Maraming maraming salamat po. Um, maraming salamat din po sa binigay niyo sa amin na three angels dito sa La Union. Um, napakabuti niyo po. Uh, nagkataon po talaga na kailangan na kailangan ko namin yun, ate. Um, kasi nagka-problema sa trabaho ng asawa ko. Pasensya na po, ate. Nagkataon po yung price ko. Buti na lang meron ka pong binigay. Ayoko magdrama, ate, kasi um, pero buti na lang talaga. Kaya maraming salamat sa iyo, ate. Napakabuti niyo po.
Papa God na po ang bahala magsukli lahat ng kabutihan niyo, ate. Thank you po. Thank you po kasi may bibili na ako ng, ng baon ni, ng, ni Mika. Nagkataon po kasi na nagka-problema sa basta po, yun po, thank you. Thank you so much po sa bigay niyo po. Um, nandito lang kami, nakasuporta sa'yo, ate. Ayoko na ganito. Thank you, thank you po. Mahal ka namin, ate. Nandito lang kami na Three Angels mo dito sa La Union. Thank you po. Love you.
Yeah, I love you first, Ate Gaya. Thank you po ako ga-expect, Ate Gaya, nga nga nakadakay mo ihatag nga blessing sa amoa. Dako kayong pasalamat kani Ate Gaya at, lab, at labaw sa makagahom at, at isa first sa labaw makagahom sa taas. Nagpasalamat po ko bisan sa akong problema. Ngay ngani naka. Thank you so much, Ate Gaya. And God bless sa imong ipang share nga blessing sa amoa. Thank you, thank you so much, Ate Gaya. And more blessing to come. We love you, Ate Gaya. Thank you sa tanan-tanan. I love you first. Love.